Ano nga, ano pa nga siya eh, tawag dito selfish.
Oo.
Kasi gusto mo masatisfy yung mga urges mo without having responsibility.
Hmm. Oo.
Ayoko magbuntis yung asawa ko, but I want to experience the joys of sexual intercourse without any responsibility.
Mm.
Kaya hindi siya virtuous, no?
Mm.
At saka, of course, and but it is sinful.
Mm. Sasabihin pangalan nito, pero kilala artista to couples, tas marami silang, tas yung lalaki nagpa-vasectomy.
Mm-hmm.
Ano masasabi? Kasi di ba may mga ganun pang, parang pag nagpa-vasectomy daw, be, being selfless daw, sacrifice daw yun.
Ano?
Uh, ano masasabi mo doon?
Ay, hindi kasi vasectomy, ano eh.
Oo.
Eh, meaning, ano kasi yan eh, what do you call that yung term natin sa ano? Uh, kasi gawa yan, eh, maayos yan eh, sinira mo, no?
Oo.
So, hindi siya, hindi siya self-giving, no? Ano nga, ano pa nga siya eh, tawag dito selfish.
Oo.
Kasi gusto mo masatisfy yung mga urges mo without having responsibility.
Hmm. Oo.
Ayoko magbuntis yung asawa ko, but I want to experience the joys of sexual intercourse without any responsibility.
Mm.
Kaya hindi siya virtuous, no?
Mm.
At saka, of course, and but it is sinful.
Mm.
Ah, ano bang tawag natin? Nakalimutan ko eh. Yung, yung act of destroying certain parts of the body so that yung na, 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 nawala ka doon.
Ah, oo, na, na ano kaya. Yeah.
No?
Mm, mm.
Mm-hmm.
Kasi for sure, baka alam mo yun, yung, di ba, nag-trending pa nga yun, nagpabas ganyan daw kasi nga dami na nilang anak.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
So, so itong binibigay mo alternative talaga, itong Billings method, sir.
Mm. So pag ayaw magkaanak, then ang sabi nga, respect the natural rhythm of the body without offending moral principles.
Mm. Mm.
Kaya ang hirap, no? Uh, to live a Catholic faith is really difficult, no?
Mm.
The, the call of Christ to follow Him, talagang mahirap, no?
Mm.
It requires a lot of sacrifice, especially for our married uh, couples, no?
Mm.
To live a good Christian uh, life, no? It requires really a lot of ano, sacrifice, and it requires prayer, no? Uh, from from the husband and wife, no?
Mm. And sir, kung may pagkakataon po kayo makausap si Pope Leo face to face, anong issue tungkol sa N F P ang gusto niyong i-present sa kanya bilang urgent para sa buong simbahan?
<laughs> Hindi, kala mo nakausap ko si Pope si Francis, may, may picture kami sa ano, di ba?
Ah, yeah, yeah, oo.
During the seventy-five years ng Billings Method. No?
Mm.
Uh, siguro the same thing, no?
Mm.
Hopefully the church will strengthen the program on natural family planning because among all the different churches in the world, no, it is only the Catholic who is against contraceptives and abortion. Eh, kung against ka dyan, ano ang gawin for those couples, no?
Oh.
Meaning it's time for us to ano to to be faithful to the encyclical letter ng Humanae Vitae, no? Let's try to live it well, no?
Mm. Yeah.
And in order to live it well, ano ang sagot sa ang ang sagot kasi sa encyclical ni Pope Pope the Sixth is ano eh, natural family planning.
Mm. Ano sinabi sa'yo ni Pope Francis?
Ah, wala naman siya sinagot, no?
<laughs>
<laughs> Kasi baka hindi rin niya ako naintindihan. <laughs> Kasi nga, hindi ako marunong mag-Italian. <laughs>
Oo.
Uh,
So, pero may si J P two talaga nag-push ng ng
yes. Kaya nga si Pope John Paul the Second, tinawag niya si Doctor John and Evelyn Billings sa Rome at binigyan niya ng papal award, no?
Because theology of Oo. Oo.
At uh, tawag dito, yung second floor ng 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 University ng Rome, yung Catholic University, Catholic Sacred Heart University, but nasa Italian yun eh. Yung second floor nun, ano yun? Lahat yun puro works ni Pope John Paul the Second at kasama dun yung ano.
Hmm.
At nandoon yung main, ano, main center ng WOOMB Italy. Nandun mismo sa dun sa the, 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 the Catholic University ng Rome.
Hmm.
Nandun yung office headed by Doctor Felicano. Siya yung head ng WOOMB Italy.
Hmm. Hmm, nung kay Benedict, hindi
Mm-hmm. Nung, ay, siya, uh, nung kay Benedict, uh, si Doctor Anna Capella yung head, but Doctor Anna Capella died, so ang pumalit na si Doctor Felicano, no?
Hmm.
Mm-hmm.
So, so far sa mga Pope, si Pope J P two lang ang talagang
Oo, na, na nag ano nag talagang kaya ano nun eh, mataas ang mga work, mga trabaho about pro-life, di ba?
talaga.
Yung pro-life Philippines, no? I salute them during those years, no?
Hmm.
So talagang the promotion of un
Si Brother Xavier, yung Xavier Padilla, oo, part.
Yeah. Mm-hmm. Oh, kasama ko yan sa E C F L, no?
Oo.
So, hello brother.
Andun ka din ba nung March, nung nag Ayun yung Walk of Life?
Uh, etong March na ito. Uh, yes, kasama ako oh, sa Intramuros.
Sa Intramuros. Nandun ako eh. <chuckles>
Uh, andun ako kasi nga galing kami dito sa ano, sa Parañaque. Diyan nandyan kasi yung ano eh, conference namin.
Yeah, yeah, oo.
Kasi every year merong conference ang Episcopal Commission on Family and Life, no?
Oo. Hmm.
So dito ginanap sa Diocese ng Parañaque. Ito yatang this coming year, itong Feb, tuwing February yun eh. Parang sa Diocese of Butuan naman gaganapin, no? So, um,
Pero nung wala bang parang ko sa parang sa mga batas na parang i-push 'to, may may mga <unintelligible> Di nila pa tinry na ilapit sa mga politician na gawin siya?
uh, wala naman kasi nga, wala naman gano'n, no? Wala. Um, nakakatakot kasi minsan, baka mamaya eh, may baka may budget, budget, as yung budget, hindi ma, mas, kung kailan ako tumanda, doon ako nakulong, eh, no?
Hmm. Ah, okey, okey.
<laughs> Yan dito kaya katakot, mga, kaya hindi ako lumalaki kasi mga baka may budget, as bibigyan ng budget, yung pala yung budget, ganito, ganito lang, meaning, eh, mas, I, I'm not ready to ano eh.
Yes, yes. Hmm, mm.
Uh-huh. Uh, siguro pwede, mga seminar-seminars, katulad ng Cagayan de Oro, sorry, no, Cagayan de Oro, nagkaroon kami ng training doon sa lahat ng mga health workers.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ang nag-sponsor noon is the, the, the government itself ng Cagayan de Oro, no?
Hmm.
Kaya, ayun, no?
Wow.
So, ano lang yung training, but mm, so, wala yung Uh, nakasama ko sa program, may mga budget-budget, which hindi pa ako ready.
Hmm. Yeah. Mm. Mm.
Kung kasi hindi ko alam yung ang pasikot-sikot sa gobyerno eh.
Yeah. Baka, alam mo na, take advantage, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, so paano po natin mapapasa ang advocacy ng N F P sa bagong henerasyon ng mga kabataan ngayon at young couples na halos sanay na sa instant solution, sir?
So, uh, yung best way, no, to transmit this uh, method to our young people and to the young couples is to intensify our pre-K na.
Hmm.
Kailangan sa pre-K na nandoon yung Billings method, yung natural family planning.
Yeah, yun yung importante. Mm.
At maibigay siya ng tama at saka effective.
Mm.
Paano siya mabibigay ng tama at saka effective? Kailangan merong trained. Kaya yung sinasabi ko parati, hopefully, no, um, makapag-train talaga sa mga dioceses, no, ng yung talagang, kasi marami kasi nag-training. Kaya after the training, natulog na, di ba? Okay? O yan, yan yung naalala kong sermon ni Archbishop Garcera eh. Sabi niya, oh, nagte-training si Rally sa inyo. Pagkatapos ng training, baka matutulog. <laughs> Kailangan ikilos nyo. Yun, dapat yun eh, yun eh, ikilos.
Yeah.
Ikikilos siya, no?
Mm.
Meron naman talagang kumilos, no? But yung kumikilos, limited pa compared to the to the population of the country, no?
Mm. Mm.
Kasi ako tumatanda na rin, di ba? And of course, somebody, hopefully in the future, no?
Mm.
Na merong, siyempre may magpapatuloy ng mission with the same passion and love, no? Yun ang pinakamahalaga eh.
Mm.
The passion and love na ilalagay mo dito sa mission na to so that it will prosper. But I always leave that to the Holy Spirit, no?
Amen.
Mm.